Nagsalita na rin po itong si Senate President Chiz Escudero. Siguro naman ay alam nyo na dikit itong isang ito sa nasa Malacanang. Talagang wala nang maaasahan ang hinihiling ni Bato de la Rosa na investigasyon at sila ang magpipreside or uh, magli-lead ng investigasyon na yon tungkol sa E J K nga. Eto, may ginawa na namang kabulastugan kasi etong si Sara Duterte, alam niyo na yon, na isa na namang banta sa nasa Malacanang ay talagang bad shot ka na ngayon. Bad shot na kayo sa Senado. Meron dyan, syempre, na kahit papano, tinitimbang pa rin. At mukhang natatakot pa rin sa mga Duterte. Pero naniniwala tayo na majority sa Senado ay pabor sa nasa Malacanang. Kung ganito ang gustong labanan na itong mga Duterte, madali namang tapatan niya nung nasa Malacanang. Ano ba kayo? Ang nasa pwesto po ngayon ay si P B B M at hindi naman ang isang Duterte. Hmm. Sabi ni Senator Chiz Escudero, Sara's uh, threat to dig up Marcos Junior's body, unbecoming. Unbecoming um, attitude ng isang leader, second highest leader of our country nga. According to the Senate President Chiz Escudero, the words that Vice President Sara Duterte used in attacking the president were against Filipino values and that they were not befitting of someone occupying the country's second highest elective office. Ang ibig sabihin sa Tagalog, mas masarap kasi pakinggan sa Tagalog etong, etong sinabi na ito ni uh, Senator Chiz Escudero. Wala kang puwang to occupy any position, lalo na po being the second highest elective office. Binibigyan niyo rin po ng kahihiyan ang pwesto niyo, ang posisyon, ang Office of the Vice President, dahil sa pinapakita niyong ugali. Hmm. Ang huling balita, nagdrama. May acting workshop na naman daw atong si Sara Duterte. Sinabi kong workshop, workshop, dahil nga mukhang hindi na naman oobra talaga yung mga actingan na itong mga ito. Nasa Baclaran daw, nanlibre daw ng mga bata, ng libre ng street food para sa mga bata, itong si Sara Duterte. Yun yung style nila eh, di ba? Dahil bistado ngayon, nasukol na naman ng napakaraming ang katiwalian. Ayan, mambubudol na naman. Ang masaklap dito, kalimitan kasi, Meron pa rin talagang naniniwala or meron pa rin talagang nagpapabudol dito sa mga ito. Wala na pong patutunguhan yung investigasyon na hinihingi ni De La Rosa na pamumunuan or gusto nilang pamunuan, natural. Sigurado tayo dyan. Dahil dito, bad shot, bad shot na naman talaga etong si, si Senator Chiz Escudero. Hindi talaga maganda. Sabi nga ng ilang eksperto, tama, ito po ay hindi kaugalian ng mga Filipino. Yung ganito na uh, pati ba naman yung pumanaw na ay winawalang hiya. Okay? Siguro kahit pag-aano kawalang hiya yung pumanaw na yon, the fact na naando na siya at wawalang hiyain pa ng ibang tao, ibig sabihin, mas di hamak na walang hiya yung nanghamak, yung nang walang hiya na si Sara Duterte. Yan. So, ito ba ay isang indikasyon na posible ang maisulong talaga ang uh, impeachment kay Sara Duterte? Lalo eto nga, oh, maraming nangyayari na mukhang napakahaba na yung listahan ano ho, ng mga record ng mga impeachable, impeachable na offenses nga natin si Sara Duterte. Kung sa Kongreso lang, madali yan talagang makalusot. So ang iniisip kasi ng maraming kababayan natin ay ito ba'y makakalusot sa Senado? Yun yung tanong. Pero umasa tayo na lahat ng ito ay maayos, malalagay sa ayos ang ating bansa dahil malapit na naman talagang malagay din sa tahimik at sa ayos itong mga Duterte pag sila ay naaresto ng I C C. Good luck.